Bakit ba, Pakboy? Ah, picture. Ba't ganyan yung buhok mo? Ginagaya mo naman yung buhok ko eh. Nagpapalit ako ng buhok. Ikaw naman ganyan.
Tangi, ano to? Jungkook.
<laughs> Jungkook. Ano special features ni Jungkook dito sa Mindanao? Sa Davao?
Dito?
Oo.
Tangi, alam mo ba kung ba't ginawa ko to?
Bakit?
Sobrang init ko dito sa Mindanao, di ba?
Oo.
Ang daming nagpapapicture sa akin.
Napakainit ng pagtanggap dito sa Mindanao.
Sobra. Sa atin naman, ito pa lang.
Nang ganda ng view.
Mainit. Di ba?
Dito medyo blurred. Ay, sorry. Dito. <laughs>
So, ganito kasi.
Tingin mo, tingin paano? Ay! Oh.
<laughs>
<laughs> Stiff neck. <laughs> May special features daw yung mga ganyan eh, no?
So,
Nagsasalita daw yan ng mga ano, bisa.
Korean.
Oo, Korean.
Korean.
Oo.
May kayo.
<laughs>
Okay kayo?
Yung kanta ng Korean, kanta. Kanta.
Ano yan?
Shi, shi, shi. Ano iniisip mo? Ay, ang ganda ng view. Grabe, no? Tapos magkakape ka dito, mag-uusap-usap ka ng mga plano nyo sa buhay, yung mga positivity na meron sa buong mundo, yung positivity.
Yeah, that's, that's true, that's true, that's true. Nakita mo yan?
Alin?
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, yan, oh.
Yan kanina yung tinatawag na Sea of Clouds.
Sea of Clouds.
Yeah.
Diyan, may Sea of Clouds dyan.
Yeah. Hindi na kita kasi disturb gisingin kasi nga, alam ko naman na pagod ka.
Pagod na pagod kasi kami sa ride eh. Grabe.
Pero actually, ano,
Pero ang ganda dito, lalo na kung dito ka nakapwesto.
ay may gusto akong gawin.
Ano?
Punta ka nga doon, tignan ko kung aabutin ka nung camera.
Eh, ba't hindi ka mauna pumunta doon? <laughs> Ba't di ka, ba't di ka mauna pumunta?
Susunduin ka naman namin eh.
Ano ka ba? Pakboy, kahit saan ka magpunta, basta mauna ka, susunod kami. Susundan kita, basta mauna ka.
Hindi nga.
Basta mauna ka lang.
Eto nga kasi yung gusto kong gawin.
Oh.
Di ba, dito ako.
Oh.
So, ang gusto ko, punta ka doon yung may bubong na yon.
<laughs> Ay, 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 ay.
Yan. Yan, yan. Ito may bubong.
Yan, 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 may bubong na yan.
Yan.
Layo, ah.
Titignan ko kung gaano ka, ano, kalupit yung, kung gaano, hindi, kung gaano kalayo yung zoom neto, kung talagang may kita kita, tapos kakaway ka lang na gano'n.
<laughs> Kalinaw yung cellphone mo. Ano ka, drone? Human drone? Ah, paano yung sasabihin ko sa'yo?
Ah, Pakboy, halika dito.
Paano kita tatawagin? <laughs>
Hindi ako makamove on ng puta ngayon.
Ba't di ka makamove on?
Tangina, hanggang ngayon, umaalingling sa tenga ko eh.
<laughs> Pakboy!
Nalil, nalalagay, nalalagay pa ako, gumagano.
Halik!
<laughs> Pacboy! Halika dito. Kunwari nakatingin ka dyan, Pacboy. Yan, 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 yan. Tinawag ka ng girls. Tinawag ka namin ng kulto. Pacboy! Halika dito. Wala ka muna naririnig.
Ah, wala ba?
Pakipot ka naman ng kon- konti. Poging-pogi naman to. Pakipot ng konti. Pakipot.
Okay, okay, game, game.
Pacboy! Okay. Pacboy! Halika dito. Ay, hindi tumitingin. Ay, walang effect. Pacboy! Halika dito. Pacboy! Aba, sungit mo naman!
Sumobra ba?
Kala mo naman!
Sumobra?
<laughs> Sumobra naman! <laughs>
<laughs> Hindi ko kasi alam saan ako lulugar.
Maiba tayo! Maiba tayo!
Oo, sige.
Maiba! Maiba!
Oo, sige, game. Oo, ma.
Maiba tayo!
Ma iba, taya.
Maiba! May team!
Oy!
Ay! <laughs>
Taya yun!
Ay, taya! Wala na! Iba na!
Oo.
Maiba! Taya! Maiba! Taya!
O sino iba sa atin?
Pareho.
Oo.
Eh, taya ba? <laughs> Hindi nga, Pacboy, maiba tayo.
Oo.
Balik tayo doon.
Ayan na nga.
Sabi ko sa'yo, lahat kami nasa likod mo pag ikaw ang nauna. Kahit saan ka pumunta dyan.
Hindi nga. Ang layo nga. O, sige, para mas malapit.
Madapa ka dyan. Ma- oh.
Para mas malapit.
<laughs> Naghahanap ka pa ng spot, ah.
Mas malapit. Ay, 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 yung kulay blue. Mas malapit yan.
<laughs> Gago, pareho lang yan.
Mas malapit yan.
<laughs> Ayan yun, oh.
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 Yung kulay blue.
Ayan yung kulay blue.
Oh. Oh.
Eto yung bahay, oh.
Oh, oh. Mas malapit yun.
Pareho lang.
Mas malapit yun dito daan mo.
Ang ganda ng view, no? Sa mga ganitong pagkakataon, yan, yan, yung view na yan, yung view na yan. Ano ang naiisip mong uh, pwede ka pang maging better in the future? Yung better, Pacboy, yan, yan, yung better na ikaw, sa sarili mo.
Actually, ang iniisip ko lang,
Mga pangarap mo, ganon, yung mga gusto mong i-share sa tao.
pangarap ko lang naman talaga is makapagpasaya and makapagpasaya ng taong, siyempre sa ta- dami ng tao kasi, madami dyan mga ano eh. Minsan yung iba dyan, malungkot. Lalo na sa mga O F W.
Natupad. Ay, oo naman, oo.
Kasi yung mga O F W kasi, um, mga warrior natin yan.
Napakarami. Oo.
Lumalapit.
Alam mo, Pacboy, once ako naging O F W sa Dubai.
Hmm?
So, ang buhay ko noon is parang work, tapos bahay, work, bahay, work.
Work, work, bahay, work, bahay.
Parang ano kay, uh, focus ka talaga sa trabaho.
Mm. Siyempre, darating din yung time na kahit sabihin mo focus ka sa trabaho, darating yung time na ma-homesick ka rin.
Oo, may mga oras na ganun.
Uh, that's why I'm doing this vlog para maging inspire sa kanila na, ano, I mean na, kahit sobrang seryoso nila, eh, kahit na split second, eh, napangiti ko sila.
Ayun naman pala. So, sa mga nanonood kay Pacboy, maraming maraming salamat. Ikaw magpasalamat? Ano to? Eh, ikaw pinapanood eh. Ikaw magpasalamat. Salamat, mapapanood ka nila dito.
So guys, ayun nga pala. Wait lang.
<laughs>
I'm very stressed na ah. Ayaw sumunod eh.
Ang tigas kasi hindi ka nag-conditioner.
Actually,
<laughs> Brush up, gagi. Brush up.
brush up ko. Wait lang.
Nag-headband. Ang dilim ah.
Actually, guys, gagi, against the pla- ah, against the light.
Against the flight. Against the flight.
Against the, against the light lang kasi.
<laughs> Against the flight.
Against the light lang kasi kaya medyo madilim.
O tara na eh. Ang haba-haba na pinag-uusapan. Magpipicture lang tayo.
Ah, gulo mo eh.
O sa mga taga Davao po. Ayan, papunta kami ng Davao.
See you, Davao.
See you, Davao!
Let's go.